Bawat tao ay may itinuturing na pamilya. At ang bawat isa ay may mga tungkulin na dapat na gampanan. Halika at kilalanin natin ang bawat miyembro ng isang pamilya at ang mga tungkulin nito. Ang aking pamilya. Sina Lolo at Lola. Si Lolo at Lola ay mga magulang ng iyong nanay at tatay. Sila ay nariyan upang gumabay sa mga desisyong pangpamilya ng iyong mga magulang. Tatay. Si tatay ang haligi ng tahanan. Si tatay ay naghahanap buhay upang matugunan ang pangangailangan ng pamilya. Si tatay rin ang kumukumpuni ng mga nasirang gamit sa tahanan. Nanay. Si nanay naman ang ilaw ng tahanan. Si nanay ang gumagabay at nagtuturo ng mabuting asal sa kanyang mga anak. Si nanay rin ang nag-aasikaso sa mga gawaing bahay upang mapanatiling maayos at malinis ang tahanan. Kuya. Si kuya ang tumatayong ama kapag wala si tatay. Siya din ang tumutulong kay tatay sa pagkukumpuni ng mga sirang gamit sa bahay. Ate. Si ate ang tagapag-alaga kay bunso kapag wala si nanay. Tumutulong din siya kay nanay sa mga gawaing bahay. Bunso. Si Bunso naman ang nagbibigay kasiyahan sa buong mag-anak. Siya ay inaalagaan at minamahal ng buong pamilya. Tandaan. Tandaan natin na may kanya-kanyang tungkulin ang bawat miyembro ng ating pamilya. Panatilihin nating nagmamahalan at nagtutulungan ang bawat isa upang maging masaya at mapayapa ang ating pagsasama.
Thank you for watching. Please like, subscribe, and turn on the notification bell.